war ito na <laughs> war na uh, ito na guys yung bobong clinksa na to quit to no Radium alam niya nang umaga pumunta pa dito 25. ay gabi no pumunta pa dito tapos habang nakikipag clash kami si gago magro roshan No, mamamatay kami dito sa clash na ito, makakapag kami. And then, ito, nag-Roshan mag-isa, autistic. Ito, umiyak to, pre, nag-quit. Ah, yung item. Kasi naagawan ng Candy yung bata, pre. Na. Naagawan ng igis kanina, nagtampo. So, nagsolo. Ayan, o. Pag nagtatampo yung player, ganyan, eh. Nagsolo. O, no, ngayon, patay kami. Habang yung tropa nga dito, kakapin namin. Kami-puli, eh. kami dito, no. Yung dapat ang gagawin mo dyan, sasama ka sa clash. Ang ginawa nga, nag kasi nga nagtatampo yung bata. Autistic eh. Tapos, sino mo mangyari? Hindi nagbigay binastan. Patay. Patay si tanga. o ngayon, yung mga kampi namin, patay rin kami. Ayun, eh, isa na lang, oh, patay. Tapos nandito, nagbenta ng item, nag back pre. Nagbenta ng item, nag-quit. Ayan na, huwag tutularan to si Alice Go. Okay. The one who got away. Tangina nag-twist. content ka gago.